Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Tadhana na nga ang gumagawa ng paraan para malaman ni Tinding ang buong katotohanan dahil sa pareho nga sila ng sinapit ni Tess nang siya ay dalaga pa. Kung saan si Marites nga ang naging bunga nito. Habang tumatagal ay malalaman ni Tinding ang tunay na katauhan ni Senyor Facundo dahil bigla na lang sumasagi sa kanyang isip na parang pamilyar umano ito at nagcross na ang kanilang mga landas. Hanggang sa malaman niya na ito pala ang lalaking nagsamantala sa kanya at si Marites nga ang naging bunga nito. Lingid kasi sa ating alam na matipid si Tinding sa pagbigay ng impormasyon kay Marites tungkol sa tunay nitong ama at ang tanging nakakaalam lang ay si Noy. Kaya naman nang malaman ni Tinding na si Facundo ang tatay ni Marites ay nagdesisyon na nga itong lisanin ang mansyon, lalo pat hindi rin maganda ang pakikitungo sa kanya ni Senyora Bettina dahil sa pagiging matapobre nito. Muling pinaalala ni Noy na sa oras na umalis na sila ay wala na silang ibang mapupuntahan. Ngunit iginiit ni Tinding na bahala na basta't ayaw niya umanong makita si Senyor Facundo dahil bumabalik ang mapait na pinagdaanan niya sa kamay nito. Kung kaya't siya na mismo ang nagpaalam kay Senyora Bettina na aalis na ng mansyon. Mabibigla sila ni Noy dahil hindi papayag si Senyora Bettina na umalis sila dahil nga sa nabasag nitong mamahalin na figurine. At sa mga paglipas ng mga araw ay matutuklasan na rin ni Facundo na si Tinding ang babaeng napunlaan niya sa Quiapo matapos malaman na Matilde Asuncion pala ang buong pangalan ni Tinding. Sinabi ni Facundo na patawarin siya ni Tinding at nais niya umanong makita ang kanyang anak. Ngunit maya-maya pa ay darating naman si Marcelo kasama si Tanggol na hindi inaasahan ni Tinding. Ayon kay Tanggol, bakit umano naroon ang kanyang lola Tinding kung kaya't nalaman ni Facundo na si Tanggol pala ang kanyang apo kay Marites. Sadya talagang napakaliit ng mundong kanilang ginagalawan dahil sa sunod-sunod na revelasyon. Kaya naman kapamilya, kung bago ka pa lang sa aking channel ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang bell icon para updated ka sa pinakahuling kaganapan sa paborito mong teleserye, ang F P J's Batang Quiapo. Hanggang sa muli, salamat!